Paano ba natin makakausap ang ating Diyos kahit hindi natin siya nakikita? Paano ba natin masasabi ang ating mga pagpapasalamat at mga kahilingan sa ating Panginoong Diyos? Kapayapaan mga bata, halina at ating pakinggan ang kwento na mula sa Biblia na pinamagatang Ang Panalangin ni David. Ito ay mababasa sa ikalawang Samuel, Kapitulo dose, versikulo twenty at mga awit, Kapitulo singkwenta y uno, versikulo uno hanggang diyes at Kapitulo twenty-siyete, versikulo kwatro. Si David ay mayroong anak na may malubhang sakit. Hiniling niya sa Panginoong Diyos na pagalingin ang kanyang anak. Siya ay nag-ayuno o hindi kumain ng kahit ano. Siya ay humiga sa lupa sa gabi ng kanyang pagtulog. Ginagawa ito ni David upang ipakita sa ating Panginoong Diyos ang kanyang pagnanasa na pagalingin ang kanyang anak. Ngunit pagkaraan ng isang linggo ay namatay ang kanyang anak. Nang malaman niya na namatay ang kanyang anak, siya ay nagbangon sa lupa at naligo, nagpahid ng langis at nagbihis ng kanyang suot. Siya'y pumunta sa bahay ng Panginoon at sumamba. Narito at pakinggan ang nilalaman ng naging panalangin ni David. Dalangin paghingi ng kapatawaran. Ako'y kaawaan, o mahal kong Diyos, sang-ayon sa iyong kagandahang loob, mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Linisin mo sana ang aking karumihan at ipatawad mo yaring kasalanan. Ang pagsalansang ko ay kinikilala, laging nasa isip ko at alaala. Sa iyo lang ako nagkasalang tunay, at ang nagawa ko'y di mo nagustuhan. Kaya may matuwid ka na ako'y hatulan, marapat na ako'y iyong parusahan. Ako'y masama na buhat ng iluwal, makasalanan na nang ako'y isilang. Nais mo sa akin isang pusong tapat, puspusin mo ako ng dunong mong wagas. Ako ay linisin, sala ko'y hugasan, at ako'y puputi ng walang kapantay. Sa galak at tuwa, ako ay puspusin, at muling babalik ang galak sa akin. Ang kasalanan ko'y iyo nang limutin, lahat kong nagawang masama'y pawiin. Isang pusong tapat sa aking likhain, bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Paano ba natin makakausap ang Diyos kahit hindi natin siya nakikita? Paano ba natin masasabi ang ating mga pagpapasalamat at mga kahilingan sa ating Panginoong Diyos? Ito ay sa pamamagitan ng isang panalangin gaya ng ginawa ni David. Ano-ano ang mga aral na dapat nating matutunan? Una, panalangin ay paraan ng pagkausap sa Diyos. Maaari ba nating makausap ang Diyos? Oo naman, ito ay sa pamamagitan ng isang panalangin. Ano-ano ba ang dapat nating ipanalangin sa Diyos? Kahit ano na gusto mong sabihin ay maaari mong sabihin sa ating Panginoon. Maaari tayong magpasalamat sa Diyos, humingi ng tawad sa ating mga nagawang mali, gaya ni David sa kanyang panalangin, at humiling ng mga bagay na nais nating mangyari.
Pangalawa, tayo ay manalangin palagi, masaya man tayo o malungkot. Palagi natin kausapin ang ating Panginoon, palagi tayong magkaroon ng oras para manalangin sa Kanya. Mahalaga na tayo ay nananalangin sa Diyos sa anumang sitwasyon ng ating buhay. Ano ba ang isang bagay na pwede nating hilingin sa Panginoon? Gaya ng isa sa naging panalangin ni David na siya rin inyong memory verse sa araw na ito. Psalm chapter twenty-seven verse four. The one thing I ask of the Lord, the thing I seek most, is to live in the house of the Lord all the days of my life. Maraming salamat mga bata! Mispa!